Hello guys, hello guys, hello. <laughs> Guys, magandang gabi. It's me again, KAMOTE KA T V. And thank you so much sa mga nag-subscribe at sa mga subscribe pa lang, thank you in advance. Salamat guys sa support. And sa mga magsusupport pa lang, thank you so much. And share nyo yung mga vlog ko guys para para maano naman yung ibang mandirigma natin, ma-aware, di ba? Marami tayong mga mandirigma dyan na hindi pa nagsusubscribe, hindi pa nagsusubscribe, hindi pa nakapanood ng mga vlog ko. Ayan, ayan tuloy na scam. <laughs> Ayan, uh, mga tips lang to sa mga vlog ko. Guys, tips sa Macau, based on my experience, based sa mga kaibigan ko. Hindi to gawa-gawa lang ha. Based yan sa mga experience. Kasi, siyempre, mandirigma din tayo dati, di ba? Kaya parehas, ta parehas tayo. Parehas. Kung anong pinagdadaanan nyo ngayon, pinagdaanan ko rin yan dati. Nawalan ako ng pag-asa, nawalan din ako ng pag-asa. Nag-Thailand ako, nag-Thailand, ah, nag-Thailand kayo, nag-Thailand din ako. Makita nyo mga vlog ko, nasa Thailand ako. Ayan. Lahat ng experience nung na-experience ko. Ayan. Di ba? Trinay ko, yung mga na-experience ko, trinay ko na yun, yung mga binablog ko, trinay ko, kahit sabihin mo, yung, yung ano, yung mga nag-Thailand ako, trinay ko lang yun. Gusto ko ma-experience mag-Thailand para may share ko sa inyo yung about sa Thailand. Ano bang gagawin doon? Ano bang nangyari doon? Gusto ko i-share sa inyo guys para aware kayo. Pagdating nyo ng Thailand, galing kayo Macau nag-exit, alam nyo na. Kaya guys, yung mga mag-exit sa Thailand, panoorin nyo yung mga vlog ko na sa Thailand ako. Kasi yun din, yung magta-Thailand pa lang ha, yun din yung mararanasan nyo, yung naranasan ko. Kaya para aware kayo, aware kayo na pagdating ng Thailand, oh ganito pala. Diba? Hindi kayo ma, hindi kayo ma-shock. Ah, wala akong idea sa Thailand. Panoorin nyo yung mga vlog. Search nyo, Kamote sa Thailand. KAMOTE KA T V sa Thailand. Lalabas na yun. Oh, nandun yung mga vlog ko kung ano bang ginagawa ko doon, ano bang gagawin nyo pagdating sa, sa Thailand, di ba? Nun. Ano guys, gusto ko ma-experience para i-share ko sa inyo yung mga naranasan ko dati. Gusto ko i-share sa inyo. Yan. Kasi mahirap yung pupunta ka, ta- mahirap talaga yung pupunta ka sa Macau na wala kang kamag-anak, wala kang kakilala. Kung mayroon ka mang kamag-anak, mahirap din. Kasi, siyempre, yung mga kamag-anak, kung may trabaho yan, hindi ka maiga-guide nila. Kaya, sinishare ko yung mga agency para alam nyo. Alam nyo yung mapupuntahan nyo.
And uh, shout out sa mga mandirigma dito sa Macau. Kaya nyo yan guys. Kaya nyo yan. Strong lang, positive lagi dapat at magdasal. Ayusin natin ang mga resume natin, dami natin experience. Diba? <laughs> Ayan, ayan. Ganon. Ganon. Dapat sinishare natin. Yun lang, hindi ko ma-share yung mga quota. Ayan. <laughs> Hindi ko kayo mabig... Guys, for today's video ito, marami kasi nagtatanong, nagko-comment na, "Idol, tulungan mo ako." Ah, yun yung gagawin natin ngayon. Tutulungan natin kayo. Ayan guys, antay lang kayo ha. Tulungan ko kayo. Yung mga walang trabaho dyan, tutulungan ko kayo para magkatrabaho. Ayan. Ayan guys, uh, sinishare ko lahat ng mga alam ko para aware kayo. Kaya sinasabi ko, panoorin yung mga vlog ko, i-share nyo sa mga kapwa na mandirigma para aware, di ba? Hindi na, yung iba kasi na nakilala ko, na-scam daw sila. Oh. Hindi nila alam na scam sila kasi bago lang. Ayan guys, guys, sinishare ko sa mga bago para alam nila. Tatawanan mo lang mag-scam, mag-i-scam sa'yo pag nakapanood ka na sa mga vlog ko. Tatawanan mo na lang kasi alam mo na yung mga modus nila eh. Diba? Alam, sinabi ko na, bago nila ginawa sa'yo, gagawin pa lang sa'yo, alam mo na sa utak mo, ah, ito yung mga, ito yung gagawin nila sa akin, oh. Kaya, i-distansya ka na kasi alam mo na eh, di ba? Ganun guys. Kaya i-share nyo sa mga bago, yung mga pupunta ng Macau, dapat nakapanood ka na sa mga vlog ko. Para, ano ka, kumbaga, kabisado mo ng galawan dito sa Macau. Ah, hindi ka na aanga-anga. Kaya yung mga nakakapanood sa vlog ko, wala, sisiw na, wala na, hindi na, hindi na sila may isaan eh. Diba? Yung mga nakakapanood sa mga vlog ko, alam na nila mga agency dito sa Macau. Karating lang pero alam na nila, di ba? Kasi, ano eh, ginaguide ko sila. Kaysa, to be honest, matutulungan ko lang kayo kasi maraming gustong, alam nyo guys, kung may may tutulong na ako na, uh, na bibigay ko ng trabaho, tutulungan ko naman kayo lahat eh. Diba? Tinutulungan ko na nga kayo ngayon eh. Diba? Tinutulungan ko na kayo ngayon sa mga experience ko na sinishare ko. Yun yung mga, yun yung mga tulong ko sa inyo. Yun lang pwede ko may tulong sa inyo. Yung sinishare ko yung mga agency, sinishare ko yung mga dapat gawin nyo sa paghanap ng trabaho, sinishare ko yung mga mga pa, anong galawan ng mga scammer, sinishare ko yung mga para hindi may scam, sinishare ko uh, paano yung paggawa ng C V, resume, sinishare ko yung lahat guys, sinishare ko. Yun lang mabibigay kong tulong sa inyo pag pumunta ng Macau. Kasi meron mga nag Kukoment sa akin na, "Idol, baka pwede, ano, baka pwede tulungan mo ko makapunta ng Macau." Yan guys, uh, di ko kayo matutulungan, may gaguide ko lang kayo. Hindi ko kayo mapo, papo, hindi ko kayo mapapapunta dito sa Macau. Kayo mismo yung pupunta ng Macau. Tapos panoorin yung mga vlog ko. Kasi dun, dun lang kayo magkakaroon ng idea paano maghanap ng trabaho sa Macau. Yun lang. Uh, pero yung sasabihin nyo, bibigyan ko kayo ng trabaho, hindi ko magagawa yun, hindi ko magagawa yun guys, kasi nagba-vlog lang ako. <laughs> Hintayin yung maging agent ako ng isang agency. Malaking agency dito sa Macau. Ipagdasal nyo na maging agent ako kasi tutulungan ko kayo guys lahat. Mga mandirigma dito sa Macau, bibigyan ko lahat ng trabaho yan. Diba? Bibigyan ko, wala akong hihingin. Tulong ba? Diba? Kasi alam ko yung mga mandirigma dito sa Macau, pang-placement wala yan. Diba? Pang-placement wala yan. Pangbigay-bigay nga na sampu-sampu doon sa mga agency, wala yan eh. Diba? Pangkain nga nila wala. Umaasa lang yan sa mga kamag-anak nila dito na nag-invite sa kanila sa Macau. Umaasa lang yan sa, kumbaga, sa part-time kung wala silang kamag-anak dito. O umaasa lang yan sa allowance nila na tinabi, tinago. Nag-cross country, punta dito. O, tapos i-scamming ko pa. Diba? Kawawa naman. Ha? Kasi pinagdaanan ko rin yan. Walang-wala ako eh. Diba? Buti na part-time ako. Dapat guys, pag may part-time dito sa Macau, may na narinig yung part-time, kunin nyo na. Kasi malaking bagay yan. Saan mo hanapin yan kung nandyan ka lang, nakatunga, nagsisilpong ka lang. Yung kikitain mo nung kahit sabihin natin fifty M O P, ang laki na, ang dami na mo nang, ang dami mo nang mabibili dito sa Macau. fifty M O P, makasurvive ka na tatlong araw sa fifty M O P mo. Totoo yan guys. Mura dito yung mabilihin kung magtitipid ka. Oo, oh, mura. Diba? Yun lang guys, yun ang maitutulong ko sa inyo, yung pagbibigay ko ng agency, mga payo, pagbibigay ko ng motivation sa inyo, pinapalakas ko yung loob nyo para hindi kayo mawalan ng pag-asa. Yun lang yung magiging tulong ko sa inyo. Pero yung sabihin natin, bibigyan ko kayo ng trabaho, uh, pupupuntahin ko kayo ng Macau, tutulungan ko kayo. Guys, sorry talaga kasi hindi ko kayo matutulungan ng ganun. Kasi alam nyo guys, dito sa Macau, yung mga pwede invite lang ng mga nagtatrabaho dito sa Macau is yung mga kamag-anak, mga pinsan, yung malapit, malapit sa'yo, yun lang pwede invite. Kapatid sa pamilya lang. Kapatid, kamag-anak, yun lang. Pero yung kaibigan mo, hindi mo pwede invite. May kaibigan ka sa Pinas. Ako, for example, may kaibigan ako sa Pinas. Gusto mag-Macau, hindi ko pwede siya invite. Ma-upload siya talaga. Oo, kasi hindi siya aprobahan sa, dito sa ano, Macau Consulate, ah, Philippine Consulate dito sa Macau.
Pag hindi siya i-honor dun sa list ng invitation, kamag-anak lang at saka pamilya, pwede invite mo dito sa Macau. Magtatrabaho ka na. Kaya guys, yun lang, yun lang masasabi ko na, ayun, nakakalungkot naman na hindi ako makatulong sa inyo sa pagbibigay ng trabaho. Kasi gusto ko lahat talaga ng mga mandirigma, mabigyan talaga ng trabaho. Diba? Lahat naman tayo gusto magkatrabaho dito sa Macau. Yung mga pumupunta dito is talagang, talaga guys, anuhin nyo talaga. Sipagan nyo pag-apply kasi lahat pupunta sa Macau, nagkakaroon naman trabaho. Hindi lang agad-agad. Antay lang kayo. Hindi agad-agad yan. Mayroon nag-exit sa Thailand, may bumabalik, saka naghahanap trabaho, ganun. Hindi yung maswerte ka pag bigla ka nakahanap kasi nga, masipag ka. Masipag ka maghanap trabaho. Yan. Dasal ta. Magdasal ka guys, magdasal. Yun yung talaga yung may papayo sa inyo, mag-pray araw-araw. Para i-guide kayo ni Lord kung saan may quota na agency, para si Lord na magturo sa inyo kung saan kayo pupunta. Yun lang guys yung maitutulong ko sa inyo. Natulungan ko kayo doon dahil ah, natulungan ko kayo guys doon lang sa mga ganun bagay. Pero yung mga yung actual na kuko, tatawagin ko kayo, oh, ito, ito, gusto mo tong trabaho. Hindi, i-guide ko lang, guide lang ako, guide lang ako sa inyo. Yun lang, yun lang maitutulong ko sa inyo guys. Pasensya na sa mga ano, nag-message na humihingi ng tulong. Ngayon guys, ito lang. Panoorin nyo lang mga vlog ko. Yun na yung tulong ko sa inyo. Yun na yung tulong ko sa inyo. Kahit pa paano may nitulong ako, di ba? Yun. Para yung mga ginagawa ko guys, hindi para sa sarili ko, para sa inyo yan. Kaya God bless sa inyo guys lahat. Yung mga mandirigma sa Macau, na saka yung mga pupunta dito. God bless sa inyo lahat. And magdasal lagi. Kaya niyan guys. Kaya niyan. Huwag kayo mawalan ng pag-asa. Yun lang yung maitutulong ko sa inyo. <laughs> Guide lang ako. Kaya uh, yung mga subscriber natin, pasensya na. Isa lang akong guide dito sa Macau na nagbibigay sa inyo ng payo, uh, tips, lahat ng mga ano dito sa Macau. Kaya panoorin nyo guys yung vlog ko, subscribe para ma-update kayo lagi sa mga bagong upload ko. Thank you so much guys, and I love you all.